Hello! Gandang hayop sa umaga, ito po si Doc Bernie. Okay, so sasagutin natin yung tanong ng ating isang subscriber. Doc, paano kung nakalulon lang bato yung aking aso? Okay, ano ang gagawin? So unang-una, depende siyempre sa laki ng bato yan, saka sa laki ng aso mo. Pero pagka malaki yung bato, naturally, eh, dali mo na sa vet yan kasi tatambay lang yan sa stomach, hindi siya mapupunta sa intestine at babara yon, then magkakaroon ng intestinal blockage o stomach blockage. So magkakaproblema dun sa GIT o gastrointestinal tract ng aso. Pero kung maliit lang yung bato, pwede mo siyang pakainin hanggat may appetite siya ng marami. Let's hope na mailabas niya yung aso. Tumatagal yung bato dun sa stomach ng aso ng 10 to 24 hours. Okay, so observe din natin yung aso natin kung meron siyang pagbabago na kasi pagka nagkaroon ng blockage, para bang nabubunsol yung aso, makikita mo naman hindi siya mapakali. Pero pagka binigyan mo ng maraming pagkain at ala namang, kumbaga sa ala namang nangyari sa kanya lang pagbabago, malaking possibility, lalo kung maliit yung bato, na nailabas niya yung maliit na bato sa kanyang dumi. Siyempre, mahirap namang halukayin pa natin yung pupo ng aso natin. Okay? So, pwede naman natin bigyan ng maraming tubig, hopefully mailabas niya. Pero after 24 hours at wala at ganun pa rin at balisa yung aso mo, parang hindi siya mapakali, dalhin natin siya sa vet. Okay? Ito po si Doc Bernie, gandang hayop sa umaga.